Hello mga kalalabs! May panibago na naman po akong isi-share sa inyo na kung kayo po ay mahilig nito, dapat nyo po itong panoorin ang video na ito. So bago natin tutunghayan yan mga kalalabs, kung kayo po ay baguhan dito sa aking page na ito, please don't forget to follow me at pakikalat na rin po ang ating video mga kalalabs para marami pa po tayong matulungan, lalong-lalo na sa mga baguhan na kailangan nila ang topic na ito para maiwasan din po nila. So mga kalalabs, ang topic natin ngayon ay kung ikaw po ay mahilig gumamit nito sa inyong mga caption or kaya sa inyong title, description, iiwasan po natin ito para hindi tayo magkaroon ng flag content o kaya mag-less distribution po ang ating mga content na ginawa. Pwede man hindi siya ma-flag pero hindi po siya dadami ng views dahil hindi niya i-distribute into wider audience. So mga kalalabs, kung ikaw po ay mahilig gumamit ng ganito, big letters. So mga kalalabs, kapag all big letters ang ginagamit natin, may posibilidad talaga na tayo po ay magkaroon ng flag content o kaya mag-less distribution ang ating content na ginawa kapag tayo ay gumamit ng all big letters sa floating title natin o kaya sa ating mga description na ginawa, pwedeng pwede po tayo ma-flag content dahil ma ma ano po ni Meta na as clickbaits ang ginawa nating content. Parang hinihikayat po natin ang viewers na para ma-click talaga ang ating video dahil sa sobrang lahat ang lalaki ng letra. Nagawa ko na rin po ito dati sa aking uh, Naidz T V na page mga kalalabs, pero na-delete ko lang po iyon dahil baka nga yun din doon ako nagkaroon din ng violation dahil mahilig din po ako dati niyan gumamit ng all big letters. So mga kalalabs, so ngayon, alam nyo na kung napanood nyo po itong video natin, iiwasan na po natin na maggumamit ng mga big letters dahil nakikita ko pa rin po ito sa mga baguhang mga content creator, nagmahilig pa rin sila gumamit. I hope na makatulong po itong video natin sa inyo mga kalalabs na iiwasan na po natin ang paggamit ng big letters dahil pwedeng na dyan natin nakukuha ang flag content. So yun lang po ang ating topic mga kalalabs. I hope makatulong po ito sa inyo para sabay-sabay po tayong aangat. Thank you for watching!